Problema hanggang ngayon ang kawalan ng kuryente sa ilang lugar na nasalanta ng Bagyong Uwan at posibleng abutin pa ng isang buwan bago ito maibalik. Iba't ibang paraan na raw ang kinokonsidera ng Energy Department para mapabilis ang pagkukumpuni sa mga napinsala. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sa ngayon, tinatayang mahigit 17 milyong mga individual o 3.4 million na pamilya ang wala pa rin kuryente dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Kabilang dyan ang mga nasasakupan ng Camarines Norte Electric Cooperative at Camarines Sur Electric Cooperative 1, 3 at 4. Ayon sa Department of Energy, posibleng umabot ng isang buwan bago tuluyang maibalik ang supply ng kuryente sa mga naapektuhang lugar.
Alam ko po, medyo matagal-tagal yan. Pero malaki din yung damage. Have patience lang sana.
Sabi ng DOE, inuuna nilang ibalik ang kuryente sa mga ospital, evacuation center, water distribution facility at mga command centers. Pinag-aaralan na rin ang pagpapadala ng mga linemen mula Mindanao at ang paggamit ng mga planta sa rehiyon. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, mahigit 10 transmission lines pa sa Luzon at Visayas ang hindi pa rin nagagamit ngayon kasunod ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Bukod dito, 9 na planta pa ang nire-restore. Asahan namang mas malaki ang bill sa kuryente ngayong Nobyembre. Tumaas kasi ng 15 centavos kada kilowatt hour ang singil sa kuryente ng Meralco. Katumbas yan ng 30 pesos na dagdag sa bill para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan at 76 pesos na patong sa bill sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hours. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.